Isang mapagpalang gabi na naman po sa inyong lahat mga kasisid. Welcome back na naman sa ating YouTube channel. Panibagong gabi at panibagong pagsisid na naman tayo ngayon. Yan bali, nandito tayo ngayon mga kasisid sa ilalim ng pier ng San Miguel. Bali, solo-solo lang muna tayo ngayon. Gawa ng si Master Yang eh namamaga yung paa. Gawa ng tapilok mga kasisid. Hindi pa gumagaling yung natapilok sa kanya nung nakaraang araw. Yan bali, sana makatagpo tayo dito dahil sampahan ito ng mga turos. Yan. Bali, ilulusong na rin tayo mga kasisid. Yan, abang-abang na lang. Yan mga kasisid, lusong na tayo. Ito lang muna yung gamitin natin pana kasi mga samaral naman yung mga sumasampa rito. Pag nakakita tayo ng malaking isda, tsaka tayo magpalit ng ditalsik. Kaya yung ditalsik natin, dala-dala natin. Ay, lusong na tayo. Ay Lord, kayo na po bahala sa akin. Kahit na nag-iisa po ako ngayon, alam ko po na kasama ko po kayo palagi. Saan man po ako naroroon. Kayo na po bahala, Lord. Amen. Ay, lusong na tayo mga kasisid. Jesus! Ang dami sa ilalim mga kasisid. Nag-alisan. Ang laki oh. Lakas kasi pumasag. Grabe pagkalaki mga kasisid oh. Oh. Ay, dito lang yan. Ikot-ikutan lang natin dito. Ay, pusit. Dalawa to mga kasisid eh. Umalis na isa. Ay, nagkasapa tayo ng pana oh. Hey, sayang isa. Ah, pangalawang huli natin. Ha? Pangalawang pusit mga kasisid. Oh, malaki-laki ito. Mukhang sumampa yung pusit dito ah.
Sa Maraliete. Sarap ito magpaksiw. Pangulam. Mamala lang, sir. Hindi ko po kayo marinig, sir. Hindi ko po kayo marinig. Ba? Namimili pala si sir. Yung gwardiya mga kasisid, kala ko binabawalan tayo. Mamimili daw pala siya mamaya. Doon na lang daw, pupuntahan ko lang daw siya doon sa may post nila. Hey, kinabahan ako. Ah, mamana na ulit tayo. Dalawa mga sisid. Ay, malaki. Ay, grabe lalaki na samaral. Lapnoy. Ah, kulay dalawang buntot. Grabe ang mahal ng samaral na ganito. Oh, thank you. Ito mga kasisid, ang laking kulita. Nasa ilalim ng bato. Ay, nasa butas. Malaki yun mga kasisid, malaki. Malaking kulita. Ang laki. Thank you. Grabe, pinahirapan tayo nito mga kasisid, oh.
Thank you. Pusit ulit mga kasisid. Pangatlong pusit. Okay, dalawa. Mga pang-ulam mga kasisid. Bigyan natin ito mamaya kay sir. Pagka tumabi tayo dun sa kanya, huwag na natin pabayaran. Bigyan na lang natin siya ng isda. Pasasalamat na lang din natin sa kanya. Kasi pinayagan niya tayo mapamana rito. Ilik. Parte buntot ang tama. <laughs> Marami na rin, sir. Mga nasa lima. Saan ko kayo pwedeng bigyan? Dito na lang, tabi. Baka mabaho kaya kayo dito? Sige ho, dyan na lang ho. Tabi tayo dito sa tabi mga kasisid. Bigyan natin ng isda yung gwardiya. Kapal ng banak sa tabihan. Oo, yung bangka na yun. Wala yung partner ko eh. Injury. Ito palang huli ko, sir. Oh. Ito na lang, sa'yo na lang itong kulita. Kung gusto mo kulita. Bigay ko na lang sa'yo ito. Huwag mo na... Hindi, huwag mo na bayaran. Mamana na lang ako dyan. Makadagdag naman ako niyan.
Sa inyo na to, sir. <laughs> Yan, sir, sa inyo na yan. Okay na yan.
Ay, sabihan mo ako magkano ba kilo niyan?
Ng isda ho. Bigyan ko na lang kayo, sir, to. Mga ganito. Hindi. Hindi, kahit wag na. Ha? Eh, no, masarap pampulutan, no? Kulita. <laughs> Ay, may 2 kilo siguro yung kulita na yan, no? Huwag mo na bayaran, sir. Mababasa rin yung pera. Mababasa rin. Hindi na. Hindi na, okay na. <laughs> Okay na, sir. Walang problema sa akin yan. Walang problema ho sa akin. Ha?
Yan ba na? Bayaran ko limandaan.
Mahal ho ito kasi, kuya.
Ay, mahal ba yan?
Oo.
Magkano ba yan?
200 ang kilo ho kasi sa konsignasyon nito. Yung mga samaral ho.
Samaral?
O kaya kahit ito lang ho yung mahuli ko dyan. Okay na sa akin, talagang may pangbenta-benta na. Oo.
Ilang kilo na ba yan sa maral na yan?
Mga 2 kilo na siguro, sir. Lahat ho yan.
Oo? Bagay mo.
Yan mga kasisid, bali, binili ni sir lahat yung isda natin. Yung kulita, ibinigay na lang natin sa kanya. Itinira na lang natin itong mga pusit. Binenta na lang natin lahat yung isda natin ng 300 pesos. Hindi na natin minahalan. Yan, lusong na ulit tayo mga kasisid. Ay, samaral. Oh, thank you. Yan mga kasisid, bali lumipat pala tayo ng spot. Bali, dito tayo lumipat sa Lusong. Yung kung saan tayo binaril ng gwardiya na nakaraan. Doon tayo lumusong kanina. Eh, sa ilalim ng pier. May nagdinamita kasi doon mga kasisid, dalawang putok. Ang lalakas. Kaya lumipat tayo, panigurado yung bugaw na yung isda doon. Paalam na lang tayo sa gwardiya. Kung di tayo payagan, alis na lang tayo. Yan, lusong na tayo. Jesus! Lusong!
Ay, pusit mga kasisid. Pang-apat na pusit natin ito mga kasisid. Thank you. Unang huli sa lusong. Yan mga kasisid, nandito na tayo sa boundary. Pasok tayo sa loob. Hinaan lang natin yung flashlight. Yan mga kasisid, nakalabas na tayo. Bali, wala tayong nahuli dun sa loob kahit isang peraso. Wala siguro sampa. Dito na lang tayo kumana sa labas. At dalawang kasa. Samaral. Okay. Dalawang kasa ulit. Ay, thank you. Ay, laki. Thank you. Labian mga kasisid. Labiang itim kung tawagin dito sa amin yan. Mga nasa isang kiluhin. Whew. Okay.
Ay. Dalawang kasa ulit mga kasisid. Pinahirapan pa tayo itong isa. Pinahabol pa tayo. Ang lalaki oh. Ang tataba, ang pipintog. Ah, talakitok. Hinanapan natin ng tiyempo mga kasisid eh. Nakatalikod kasi siya. Ang lakas din oh. Kahit di kalakihan. Yun mga kasisid, bale nakaahon na pala tayo. Biglang lumakas yung hangin. Uwi na tayo mga kasisid. Bale doon lang tayo magkita-kita sa tabihan. Pakita ko sa inyo yung mga nahuli natin. Yan, uwi na tayo mga kasisid. Ang lakas ng hangin. Biglang lumaki yung alon. Delikado. Yan mga kasisid, bale nandito na tayo sa ano, barahan ng ating bangka.
Iihawi pa natin malay.
Ito na lang yung nahuli natin. Biglang lumakas kasi yung hangin. Umuwi na tayo eh. Delikado, wala tayong kasama. Ayan, ito yung huli natin. Siguro yung samaral natin sa 3 kilo. Tapos talakitok, tsaka labian na itim. Mga 1 kilo na siguro to, isang piraso na to. Tapos pusit natin, 4. 4 na piraso. Mga kalahating kilo rin yan. 250 na yan. Tapos lobster, isang piraso, maliit. Ulam na lang natin ito. Ayan, nandito si La Master J.
Ayun doon.
Master J, kaway-kaway ka muna sa vlog ko, Master J.
Sasawang ko.
<laughs> Lakas oh. <laughs> Lakas. Saka si Master J.
Yun.
Oh.
Wala si Master Yang natin, guys.
Wala.
Ano, sumakit yung ano, na injury.
Injury.
Na ankle break.
May lamig. May lamig sa paa.
Na <laughs> ankle break.
<laughs>
Ay tayo dun.
Yan mga kasisid, bale si Master Yang, yung paano namamaga.
May lalayo.
Gawa nung tapilok niya nung nakaraan. Ano kasi yun, nabasa. Yung paga niya parang manas.
Dahil.
Pagka pinindot mong ganun yung paga niya, di bumabalik. Lumulubog yung ano, yung balat.
Pero hindi naman yun ano, manas na ano, manas lang yun na nalamigan yung paa niya. Baka bukas makasama na natin si Master Yang. Bali, bukas na natin ito ibebenta mga kasisid. Update ko na lang kayo bukas kung magkano kikitain natin.
Testing ko makitawag kay Brian.
Ito lang isda. Kakaunti. Tambol.
2.8!
2.8.
2.8! Palmieri.
Sa 200. Lumot. Ilang guhit ya ba? 0.4? Magkano ka ba kuya ba? Ah, mapatabad pa lang.
Karol ba? Karol?
480 na kuha yung pusit natin per kilo. Bali, apat na guhit lang yan. Akin, yung labian. Sa 180 daw ya.
Walo.
Walang guhit.
Walo? Manipis ngayon, manipis. Wala pang tawad sa kwan. Ano? Hindi, sa maliliit okay na. Pero mayari na to. Hindi yung sugon. Wala pang tawad sa atin. Kuya, ano yan? Wala ka nang...
Yun. 8,330.
Magkano, magkano?
8,000.
Sana all.
83.
8-3 ah.
Huh? Yun. Thank you, kuya ba.
Yan, kay Jeros, ano?
Yan mga kasisid, good morning. Bali, kakauwi lang natin. Hindi ko pala naipakita sa inyo yung bayad nung ano, kagabi ng gwardiya. Nilagay niya yun sa may ano, yung bote ng soft drinks na 1.5. Bali, 300 pesos yun mga kasisid. Tapos, napagbenta natin sa konsignasyon, 830. Bali, nakaano rin tayo, 1.1 mahigit. Yan, malaking bagay na rin yun mga kasisid. Yan. Salamat pala mga kasisid sa lahat ng mga umabot hanggang sa dulo ng video na ito. Salamat din sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads. At napakalaking tulong po niyon para sa amin mga kasisid na mga mangingisda. Bali, hanggang dito na lang ang ating video mga kasisid. Yung shoutout natin sa susunod na lang. Kasi wala pa naman gano'ng nagpapa-shoutout. Ipunin muna natin mga kasisid.
Yan, pasensya na sa mata ko mga kasisid kasi na 2 oras pa lang ang tulog ko. Nakauwi ako kanina, mga alas 3 na. Tapos nag-cellphone pa ako. Pindot-pindot pa sa cellphone. Kaya inabot na ng alas 4 ang tulog. Tapos gising ng alas 6, nagsundo kay misis. Tapos diretso na sa consignation yun. Kaya bale, thank you Lord sa blessings na naman na natanggap natin ngayong araw. Bale, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, ay huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe at i-hit niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo palagi sa mga video gagawin natin kagaya nito. Yan mga kasisid, lagi niyo po tatandaan na sa kahit na naman pong hirap ng buhay, sa aming mangingisda, ang buhay ay pasisid-sisid lang. <laughs> Yan mga kasisid. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi and peace out. Master J ah.
Pinahaba naman, pinahaba mo.
Napakakit talaga Master Yang.